So, ayan mga ka-dragon, good morning po ulit sa inyong lahat. Ayan, nandito ulit tayo sa kubo. Ang dami naming dalang bata guys. Wala ang kanilang mga mami. Si J D, si Yanyan, busy manood. Si Ate Greta susunod kasi ano, nag-ready pa siya nung ano, pagkain nung mga nagtatrabaho sa kanila. Ayan, nanonood sila ng Miss Rachel. Ayan guys, busy-busy sila. Kuya Efren maggayak ng ano, bukid. Taniman na naman. Ah, nagtayo na to oh. Yung mga nilipat. Maganda yan guys pag namulaklak na. Ah, harvestin ko to, sayang. Pwede siguro to sa ginataan. Maggagata kami guys na ano, konting alimango. Ano to mga ka-dragon, ah, bunga ng singkamas. Yung iba matigas na. Binhiin na lang natin. Ayan guys, magluluto si Auntie Ligaya ng ginataang alimango. Alimango na ano, apat na piraso. <laughs> Hindi man daw mataba sabi ni Papa.
Sabi niya.
Hindi pa rin ano, hinog yung ating saging. J D, miss mo na si Mami mo? Ha? Tagal naman ni Mami.
Ano Binalik mo yung tulog mo.
Tagal naman ni Mami. Tulog to guys nung ano, <laughs> binuhat ng Tiligaya. Nagising na lang siya sa ano, nung nasa tricycle na kami.
Ikaw tulog mo kayo.
Si Ate Greta kasi magmumotor na lang siya papunta dito.
Yeah.
Oh. Lolo.
Antok ka na?
Ha?
Antok na yung batang yan? Ay!
Lolo.
Pagdating ko yung sa stainless.
Ay.
Kainin ko pa rin siyempre. Dinagdagan ko na naman yung ano.
Nagsagot sila?
Oo.
Pasensya na.
Hindi yung stainless lang.
Finish na. God.
Aray! Hindi ka pa natulog? Bait-bait naman ng batang yan.
Tapos na rin niya ay dun sa may hagdan.
Ah.
Dada.
Yun.
O ngayon, dada.
Oh, ang galaw.
Hey, dada.
Bait naman ni Ate Popot. Ano?
Lahat sila.
Yan, ang kaskas sa likod ni Lola Pasig. Kabayo, kabayo.
Ay, may palit kayo, Nay.
Hmm, sarap ng ating ano ah. Yan, nakapitas na rin kami sa aming sitaw, guys. Pero konti lang. Tsaka ito yung talong. Tulog na si J D. Si Yan yan. Gising na gising pa. Gaut-ut ng daliri. Hmm, sarap po. Buko. Kaya lang iisa lang yan.
Ito na itugbog na.
So, ayun guys. Pasensya na. Hindi kami masyadong makapag-video. Gawa nga nung ano, mga bata. Yan. Si Auntie Ligayan. Uh, ilagay niya na yung mga gulay. Si Ate Greta bumalik na naman doon kasi dumating daw yung sa stainless. So, dadagdag siya ng ano, magluluto pa siya ng kanin. Ito yung aming alimango. Bingay bating guys.
Talagang ganyan, guys.
Tanong makabingay guys. Nay. Ay, si Gigi pala wala kasi ano, may trangkaso. May lagnat si Gigi. Guys, nakatulog si Yan yan. Si J D naman ang nagising. Nagsinsinublat lang. Buti si J D, ano, mabait din. Hindi maligalig. Luto na, Tets. Apo, ge, masun kwaraw.
So ayan guys, update ulit tayo kay ano, kay Baby Noah. So yun nga, uh, yung pinakita sa amin kahapon ni ate yung pusod ni Noah, natuyo na rin. Kaya lang nakita na naman dun sa ano, x-ray niya na meron siyang ano, pneumonia. Kaawa din yung bata kasi ang payat-payat na, hindi makadede, hindi pa pwedeng dumede. Tapos ano, naninilaw daw siya, so kinunan siya ng dugo. Awa na nga rin kami kay Ate Aisa kasi ano, puyat na puyat na yun. Ka- kagabi daw eh, halos isang oras lang yung tulog niya kasi iyak ng iyak si Noah. Naka, ano na rin pala siya guys, nakapupo na rin siya nung ano, pero konti lang. Yun yung dumaan sa puwet niya. Hmm, tsaka nagchat din pala kanina si ate. Sabi pwede na rin daw siya padedein, so kailangan niyang mag-pump. Mamayang alas dose yata pwedeng padedein tapos idadaan dun sa may tubo. Kaya pala parang nahihirapan daw si Noah maghinga kasi nga ano, yun pala merong pneumonia. So ayan mga ka-dragon, yan muna yung update natin kay Baby Noah. Yan, sana ano, tuloy-tuloy na yung panggaling niya. Baka ano na nga, baka abutin na <laughs> sila ate doon ng ano, New Year. Sa ano, sa hospital. Kawawa naman. Nangangamoy na yan tita ah. Pa, ano yun guys, nagay mas. Kabilis nagising ni J D.
Ayan, malamig-lamig.
Nung mga three months siya, ano eh, kasarap-sarap pa ng tulog niya. Ngayon, nag-iba na.
Malamig-lamig.
Matagal na sa mga pinapatagal sa sawa,
Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
Ano, nakatalikod agad tayo.
Kain tayo guys.
Nakatalikod agad.
Ha? Kaya nga. Ikaw ay, nagkain ka na dyan? Dito ay.
Nagkain ka na dyan?
Diyan na ka?
Hindi ako gawin. Dito, mama. Dito sa'yo. Mama?
Sarap pa sa tingin sa alimango.
Malikot na siya, men.
Hmm, ay masyado na. Hmm. Yan siya ng sa Naglaw ko ng tan? Naglaw? Ano siya?
Hmm. May nagbenta kahapon guys nito oh. Kaya ang bili mo? three fifty?
Cinco?
Palit bigas. Pinalitan namin ng bigas. <laughs> Wala na yung pira.
Di man ako palit, may nagkatlaw.
Wala. Walang kilo.
Nangabot ka dami.
Doon nung kadami na eh, doon na. Nasayang yung bigas ko.
Mga daw rin babawi ng hapon. Hindi ko na parami mo.
Yung sa loob na.
Dito tayo ng bayan. May sa distrito, may konsular, may chocolate, may sulat.
Kiki.
Hapon?
Hmm.
Pero di magdadang pag namin lang.
Huwag agad. Kung anong birthday na.
<laughs>
Dali mo na si J R na yun lang. Kaya,
Dali mo nga. Gusto niya pa dito sa gatal oh.
hmm?
Hindi na ako makabalik dito.
Alam niyo kita. Ay, kuma. Kukuhan ng
Hmm. Diba? Sarap tulog niya.
Ikaw kaya ipagitna namin at kainin namin yung hita mo ang malaki.
<laughs> Di ka, di ka, di ka, di ka, di ka. Oh. Mahirap na pagkan, malikot. Ano, ano. Hindi ka magbangon eh.
Ayun na yan.
Hindi ka magtauling dati.
Subsob na.
Hindi ka magbangon. Ganyan ka lang ha. Relax ka lang ba?
Bumalik ko na ko lang na.
Ah.
Ala, sige.
Bigyan ko pa ng kwan, laman, laman loob.
Pero ano si Papa? Ano, J D? Ano, J D?
Kaya ano yan.
Ah, bait-bait yan si J D eh. Aroy. Ayun guys, nagtanim sa Tiligaya dito ng ano, halaman sa daan. Wala man na yatang daan, antay. Pinano na, antoy igit ti kubaon, nay.
Ano, panay tabon ko magalabon.
Ha?
Ano panay tabon ko magalabon?
Ayan guys, pa uwi na rin kami dahil yung tindahan doon nakabukas si Ate Unsang lang tao.
Kapit.
Ibok na yan niya nga.
Kapit mga ubeng.
Antay, hawakan mo yan, antay. Talong.
Iniwan mo daw si daddy mo. Layasan mo daw si daddy mo.
Yung yung ubok, no?
Ha?
Hmm.
Ayan.